Ang mga bata! Iligtas niyo ang mga bata!
Santos, huwag mo na hintayin pang matapos ang oras mo. Sabi mo na kay Mayor ang dapat niyang malaman. Santos!
Mayor, yung mga batang iniharap po namin sa inyo, <laughs> wala ho silang kasalanan. At tungkol ho sa pagkamatay ni Jake, siya ho may kasalanan nun. Kung sino man dapat sisihin. Ako, ganun pa man, humihingi akong tawad sa inyo. I'm sorry ho.
May bagong batch na in-check na mga darating. Ingatan sila. <laughs> Harry, alam ba kung bakit dapat sila ingatan? Hmm? Hmm. Milyones. Hmm. Milyones! <laughs> Milyones din ang darating sa atin! <laughs>
Boss, boss! Yung mga bagets, lumusob!
Mga ano ba hinihintay nyo? Sige na! Pare! Ikaw na bahala sa kanila! Hmm. Hmm.
O Doña Miranda, matagal kayo hindi napasyal.
Angel, nasaan na yung sinasabi ko sa'yo?
Ay, yung baril. Nandito, tumuloy kayo.
Sino ka? Ba't mo ako sinusundan?
Hindi, ba, bakit kita susundan?
Hmm. Ano to?
Negosyante ako, kaibigan. Nagtitinda ako ng pamada, tatak pumid. Sa hirap ng buhay ngayon, abot sayad ako.
Sa susunod, huwag mo na kami susundan, ha? Kung ko yung tagiliran mo.
Ali, hmm. Ali na po. Ali, ali na po.
Tandaan mo, ha?
Ang hayop na yun. Oh.
Bitiwan niyo asawa ko! Katapusan mo na, Martin!
Hindi ako si Martin! Pare, hindi ako si Martin!
Sinungaling! Alam mo naman sa akin!
Pare! Wag!
Ha?
Wag!
Tama na! Tama na.
Angela? Akala ko di na tayo magkikita, Angela eh. Angela!
Hindi Angela ang pangalan ko. Mabuti na lang dumating ka. Kung hindi, baka kung ano na nangyari sa akin.
Sino ba mga yun?
Mga customer ko yun sa club na pinagsasayawan ko. Akala siguro, pag napainom ka ng konti, pag-aari ka na nila at pwede na nilang gawin sa'yo ang bawat gustuhin nila.
Sa club ka nagtatrabaho?
Oo, bakit?
May kilala ka ba, Martin, ang pangalan?
Sa dami ng mga naka-table ko, hindi ko na matandaan ang mga pangalan nila. Bakit? May atraso siya? Yun din ang pangalang narinig kong sinabi mo dun sa lalaki.
Malaki.
Ano?
Wala.
Eh, sino naman yung Angela ang sinasabi mo?
Asawa ko.
May asawa ka na? Nasaan siya?
Pasensya ka na ha. Makulit lang talaga ako. Halika, umakyat ka muna.
Hindi na. Alis na rin ako eh.
Sige ah, ingat ka, Dodong. Salamat.
Janet! Pupuntahan kita sa club, ha?